Grabe yung init sa labas mga kalaki. Stay ka lang dyan sa bahay mo, mag-stay lang tayo rito. Mas maganda pang magbigayan tayo ng mga lucky numbers ngayon. Mas maganda pang magbigayan tayo ng mga at tatayaan yung mga numero sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, at pati po mga kalaki sa mga inaalagaan niyo po mga numero. Tara po mga kalaki, magbigayan po tayo ngayon, okay? At ngayon po mga kalaki, ngayon pong alas tres po ng hapon, uh, tatawag po ako sa twenty followers po para makausap po kayo. Yung hiling niyo po na pwede ba akong makausap at may sasabihin po kayo sa akin ng mga problema nyo, tatawagan ko po kayo ngayon mga kalaki. At dun po sa mga nag-aantay po ng reply ko para po sa mga lucky numbers nila, magre-reply po agad mga ako mga kalaki. Okay, ayan po ah, ang kailangan ko lang po, pag hindi ko po kayo na-reply, ibig sabihin hindi po kayo nagsabi kung anong digit, kung two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, hindi po kayo nagsabi. Dapat po magsasabi kayo, Sir Red, kailangan ko pa ng two digit, three digit, four digit kasi po pambili ko po ng ganito, pambayad ko po ng ganito. Sabihin nyo lang po mga kalaki para hindi na po tayo, hindi ko alam kung ano po ibibigay ko sa inyo. Kasi minsan nagbigay ako ng, ng lucky numbers ng three digit, ang kailangan pala niya six digit, o di ba? So, ganun po mga kalaki, ipaliwanag nyo lang pong mabuti at magre-reply naman po ako. Pag nakita ko po kayo po ay naka-comment, share ng share ng mga video namin, naka-heart at naka-follow, okay? Kaya sobrang init sa labas, huwag kayong labas ng labas. Dito po mga kalaki, may chance ka pang matawagan ko, may chance ka pang makausap mo ko, may chance ka pang mabigyan ng lucky numbers na tatayaan mo. Good luck mga kalaki.